Hello guys! Welcome back to Singapore. <laughs> Welcome back din sa channel ko, guys. At magmumukbang po tayo ng gulay. Ito ang dinner ko, guys. Nilagang sitaw, kamatis, nilagang talbos ng kamote, nilagang talong, at saka okra, guys. So ito lang yung dinner ko, guys. Nagluto nga din pala ako ng dinuguan ito, pero palalamigin ko lang siya, ilalagay ko siya sa ref at para ikain ko siya sa puto kasi meron akong ginawang puto dati nandun sa freezer. So pag gusto kong kumain nun at yan, i-combine ko yung aking dinuguan na masarap. Ito guys yung sausawan ko, bagoong at saka lemon. So ngayon wala akong rice. So ito lang ang kakainin ko, guys. Yan. Meron tayong isda dito. Isawsaw natin dito sa ano. Naghugas na ako guys ng kamay ko, guys. Kain tayo, guys. Shout out nga pala sa lahat ng mga nagsusupport dito sa aking YouTube channel. Thank you so much, guys. Alam niyo, parang nawawalan na rin ako ng gana mag-YouTube kasi ang dami na hinihingi ni Lolo. Ang dami niyang, ano, hinihinging requirements about sa tax. Wala nang nasasahod. Tapos, magtatax pa ng, ano, gusto pa niya taasan ang tax, huwag na lang. Ang sarap, guys. Sausaw ko siya sa bagoong. Hindi makita. Ayun, bagoong. Tapos lagyan ko siya ng kamatis, saka isda. Nag-craving ako dito, guys. Galing kami ng Australia. Diyos ko. Puro na lang beef steak. Ano ko, steak, chips. Ah. Tapos red wine. Parang nanghihina ba ako na hindi makatikim ng mga gulay? Kasi palagi kami nga labas kumakain. Tapos ang mga tindahan lang naman doon pinupuntahan namin kasi nga mga puti sila. Fish and chips, beef steak, yung palaging ganun. Meron din isda ng barramundi fish. Yun lang palagi yung kinakain, guys. Ang sarap ah. Talbos ng kamote. Ang sarap. Tikman natin yung dinuguan natin.
Ito guys yung naka-packet na dinuguan. Binili pa ni Martin sa Pinas nung pumunta siya. Dinagdagan ko na lang siya ng karne guys. Madami din naman oh. Dalawang pakete yan. Masarap ang ulam ko. Hindi ako nagkanin kahit kaninang tanghali pa lang. Yummy, yummy. Masarap guys. Kamayin ko na ito kasi walang naman kakain. Naiwan nga pala si Bossing sa Australia. Sa kapatid niya guys. So, sabi ko okay lang, mag ano ka, relax ka dyan. Kasi pwede naman siya magtrabaho kahit nandun siya. Basta dala-dala niya guys yung kanyang laptop. Ito pala yung tubig ko guys. Oh. Lagyan ko siya ng lemon at saka cucumber. Ito naman yung isda natin. Isa lang yung binili ko kanina ganito kasi parang hindi siya fresh ba. Natatakam lang kasi ako. Kaya bumili ako isang galunggong. Sarap. Masarap siya guys. Malutong pagkaprito niya. Masarap. Ang sarap din ng ganito pag bagong ano ba, pitas. Manamis-namis siya guys. Sarap. Sarap oh. <clears throat> Sarap. Masarap siya guys talaga. Sarap ng pagkaprito niya. Parang hindi ko siya maubos guys. Ito naman talong tikman natin. Alam nyo guys, mas masarap talaga yung talong dyan sa Pinas. Manamis-namis siya. Dito matabang.
Bagong pitas naman ito kasi yung bang ano niya, fresh na fresh pa, green na green. Kaya dapat yan matamis-tamis din. Diba? So ayan guys, hindi na ako nagkanin. Dami ko nang kinain. Sarap. Masarap siya talaga. Sawsaw sa bagoong. Sarap. <laughs> Hindi ko siya maubos, guys. Ubusin ko lang itong isda ko. Masarap, di ba? Nice. Masarap siya, guys. Hindi ko na kainin yung ulo niya. So, ayan guys. Hanggang dyan na lang yung aking vlog, guys. Hindi ko na kayang ubusin ito. Ulamin ko na naman siya bukas. <laughs> Busog. Happy busog. Dinuguan. Ayan guys. <clears throat> Thank you for watching. Makita niyo ang aking dinuguan. Dinuguan. Masarap. So, ayan guys. Thank you for watching. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.